Vehicle accident sa Cabanatuan City, tatlo patay. Alamin natin kay Kuyang Romel Roque.
Balita at impormasyon mula sa lalawigan sa Lalawigan Report sa Target On Air.
Romel.
Yes, uh, correct. Sa patay on the spot ang tatlo katao lula ng tricycle matapos sumalpok sa van at matagis ng rumaragasang tanker truck sa Felipe Vergara Highway, Cabanatuan City. Inilala ang dalawa sa tatlong nasawi ayon sa nakuhang larawan ng I D ng dalawang biktima ng concerned citizen nang maipaalam kung sino man ito sa pangalang Private Reinhardt Christian Palit at Joel J. Villanueva at isa pang kasama nito na nabuhay ngunit kinailangan putulan ng paa at tricycle driver na nasawi na bumibiyahe ng Central Terminal, Cabanatuan City. Walang inilabas na ulat ang P N P sa nangyaring aksidente ito na ikinamatay ng dalawang sundalo at ikinaputol ng paa ng isa pang sundalo. Kaya hindi natin nakuha ang pangalan ng naputulan at ng tricycle driver. Wasak ang tricycle, humiwalay ang manibela nito. Ayon sa mga nakasaksi, galing sa eighth Division ng Philippine Army sa Bisaya ang tatlo na mag-i-schooling sana sa Prabok sa Campinho, Cabanatuan o sa Fort Ramon Magsaysay, Palayan City. At inarkila ang tricycle na nawasak matapos ang aksidente. Hindi inuulat ng P N P kung ano ang pananagutan ng dalawang driver, kung pinawalan ba ito o ikinulong. Para sa himpilang may paninindigan, ako si Romel Roque, nag-uulat sa Target on Air ng D Z M E, fifteen thirty ang Radyo uno.
Mga balitang dapat niyong malaman, komentaryong malaman, malaman. Ka Rex Cayanong, Target On, On Air.